Gasolina ang mahal niya, hindi ikaw! Agoy! Napakasakit Kuya Ede! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. <laughs> Ito pong muli ang nagbabalik ng iyong kalaplapan ng bayan <laughs> para maghatid at pag-usapan ikaw. <laughs> Sa araw na to, ating pag-uusapan kung gaano nga ba kaswerte ang araw mo o kung bakit nga ba <laughs> nagkakaroon tayo ng statistic at probability sa ating lifeness. So dapat, sabi nga nila, collect and collect lang, o di ba? Iwas out ang mga negativity, ipasok ang mga statistic na mga good vibes at mga happiness, at syempre, palaguin yan ang probability ng inyong <laughs> sarili at kagandahan. Ayan po ang inyong matutunghayan dito sa aking kabaklaan na walang iba, syempre, ang nag-iisang si Leoness na nagmamaganda sa ating lahat. <laughs> Mukha mo! Watch this! Besh! <laughs> Swerte daw ako ngayong araw na ito! <laughs> Talaga ba, Besh? Swerte mo? Kung walang number 2, yang jowa mo. <laughs> Agoy! Napakasakit Kuya Ede! Ano ba naman yan, Besh? Pati ba naman yan, poproblemahin ko? <laughs> Ang ganda-ganda ko, tapos poproblemahin kita? Ano ka? Statistics and probability? Char! <laughs> Alam mo naman, Besh, na ang kagandahan ni Akla ay pang statistic and probability. Char! <laughs> Umiiwas tayo sa mga ganung tao, Besh. <laughs> Ano ba yan, Besh? Huwag mo sabihin sa akin, swerte ka sa araw na ito. At huwag mong sasabihin sa sarili mo na swerte daw ngayong araw. <laughs> Ang swerte, Besh! Tinatrabaho yan! <laughs> Kung gusto mo maging swerte sa araw na ito, huwag kang maging tanga-tanga! <laughs> Pero Besh, ito ang masasabi ko sa'yo, swerte mo nga kung walang number 2 ang jowa mo. <laughs> Agoy! Napakasakit naman talaga, besh. Kaya ito lamang ang mapapayo ng aking kabaklaan pag ikaw ay dumarating sa ganyang <laughs> karamdaman sa buhay. So, dapat, kung alam mong ano, trabahuin ang swerte, i-workout mo yan. I-workout mo ang relationship nyo ng jowa mo para naman hindi siya maghanap ng ano, number 2. Kasi baka ikaw ang ano, baka yung kabit niya ang swertehin, hindi ikaw. <laughs> So dapat, ang statistic ng iyong love life, wino-workout yan. I-multiply mo ang happiness na magkaroon kayo ng harmonious relationship. At syempre, mag-lay pa kayo ng foundation. Foundation of feelings, foundation of love, foundation of trust, and of course, respect each other <laughs> when you are <laughs> in love. <laughs> I mean to say, pag nasa relationship kayo. So, yun lang. <laughs> Kaya, please, please, besh! Huwag mong ipilit kung hindi ukol. Kasi masakit yun. Gasolina nga ang mahal eh. Hindi ikaw. Gasolina ang mahal niya, hindi ikaw. Agoy! Napakasakit, Kuya Eddie! Alam mo, besh, nararamdaman kita mula sa ikabuturan ng aking kabaklaan. <laughs> Magpahanggang sa aking esophagus, hanggang sa aking matres. Kaya, besh, kung alam mo na mas mahal ang gasolina kaysa ikaw, huwag ka nang umapila pa. Move on, move on din pag may time. Yan ang sinasabi na profitability. Na yung statistic ng ganong buhay ng tao na alam mong hindi nagbibigay ng magandang good vibes, iwasan mo na yan! Parang awa mo na! <laughs> At samahan syempre na magkikipagkape para may masmasan ka na naman. O di ba? Para maumpog ka sa katotohanan na minsan sa buhay mo na kapag umiinom ka ng kape ay nakakaramdam ka ng kirot, nakakaramdam ka ng hapdi, at higit sa lahat, nakakaramdam ka ng pagkapait. Pero dahil sa natututo ka ng paglabanan ng buhay-buhay, ang bawat pag-inom mo ng kape ay nagiging saysay sa inyong kaibuturan ng iyong puso. At sa ganoong pamamaraan, ikaw ay magiging isang dalubhasang tatanglawin ang inyong kaikawan hanggang sa nasa kadalisayan ka na ng inyong kaidukaduhan. Kaya, ang masasabi ko lang po <laughs> ay magmahal lang po tayo ng tama. <laughs> Huwag sobra-sobrang ibibigay. Ayan po ang ating hugot for today's coffee vlog ni Leones. Mukha mo! <laughs> Much love! See you on my next vlog!